Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay lang po ako ng sarili kong opinion regarding sa isang artikulo ng Banat News na ang pag-aresto kay Tatay Digong ay maaring maging martir po siya. Okay guys? So, before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo guys sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Sa isang balita, nakasulat dito, "Duterte's arrest can make him a martyr." Ayon sa isang professor sa America na si Professor Zachary Aborza, a professor at the National War College in Washington, sees former President Rodrigo Roa Duterte becoming a martyr if he were passed away in the possible lengthy legal proceeding the International Criminal Court or ICC has set for his trial on alleged crimes against humanity. Were he to die in the midst of what is likely to be a very slow legal proceeding, he would be seen as a martyr. His daughter already is, the respected professor said. Okay. Now, sa tingin ko guys, paano magiging martyr si Tatay Digong, no? Medyo <laughs> sumakit ang ulo ko dito kasi si Tatay Digong may warrant of arrest, crimes against humanity. Paano siya naging martyr? Kaso ito eh, ng libong-libong pinatay during his time as president dito sa Pilipinas, no? Extrajudicial killing. Now, sasabihin naman ng mga DDS at Duterte supporter, pakana ito lahat ni Pangulong Bongbong Marcos. Remember guys, ang kaso niya sa ICC ay nisimula way back 2017. Senador pa lang during the time si Pangulong Bongbong Marcos. Kaso lang, ang ating mahal na Pangulo, siya lang ang may guts at tapang na dakpin sa request ng Interpol at ipadala doon sa The Hague sa the Netherlands si Tatay Digong. Wala nang iba pa. Kasi kung dito i-trial si Tatay Digong, most likely makalabas po ito. At saka hindi naman ito jurisdiction ng ICC sa ngayon ang Pilipinas kasi umalis nga tayo sa utos ni Tatay Digong way back 2019, no? Now, tignan natin, no?
Ito, meron to mga supporter na DDS, modern hero of his time, President Rodrigo Roa Duterte. Maraming hero tayo, no? Hindi lang si Tatay Digong. Oh, ito, Tatay Digong is already our living hero. Sa inyo, pero sa mga biktima ng extrajudicial killing, ewan ko lang kung hero siya. Oh, sabi nga nila, PRRD is willing to burn in hell as long his people live peaceful and happy. Nako, ang yabang naman ito. Palagi niya itong sinasabi eh. <laughs> Joke pa more, ha ha ha. He is a sinner. Lahat naman tayo sinner. Okay? Ito may tama to, no? Tama po ito. He is not a martyr, he's a killer like Hitler. Okay? Okay. So, sa tingin ko guys, before tayo guys magsabi na martyr siya, number one, dapat si Tatay Digong ma-prove niya na ano siya, na persecute siya ng Pilipinas. Hindi naman sa pinapersecute. Ang ICC naman ang nag-file ng kaso sa kanya. Sobrang tapang niya nga at laban, eh, stupid God, lahat-lahat ng pambababoy at pagmumura niya sa mga kalaban niya, especially ang ating mahal na Pangulo, PBBM, bangag, adik, walang weak na leader. Diyan magaling, no, si Tatay Digong magmura at magyabang. Pero ngayon, nawala ang kanyang tapang at yabang nandoon na sa ICC. And alam ko maraming supporters ang magagalit sa atin dito, pero aminin nyo guys, no, nandoon na si Tatay Digong, medyo mahirapan na yan makabalik dito sa Pilipinas. Okay, kung makulong yan at hindi na makabalik, ewan ko lang kung i-idolize nyo pa. Kasi wala na yung puros lang yabang, si VP Sara, confidential funds, yun. Sagutin nyo yan ng maayos, no? Kasi ina-hype nyo ngayon si Tatay Digong eh. So hindi nyo nakikita rin ang kanyang mga kasalanan na gawa. Kahit siya inamin niya sa mga interview na ang kanyang kasalanan is ang extrajudicial killing. Hindi pa kayo maniwala, ewan ko na lang sa inyo guys, no? So maraming salamat, please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo, mahal natin ang Pilipinas. Be kind to everyone, huwag gumawa ng kasalanan, and please support my channel guys by subscribing at mag-comment kayo. Kita-kita kayo guys sa susunod na video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam!